Patay ang isang vlogger matapos mahulog sa gusali dahil inatake ito sa heat stroke habang nagbablog sa kadahilanang mahulog ito.
Yo, Boy Tapang, matapang ka pa ba?
Ay grabe.
Ikaw pa ba yung dating Boy Tapang na nakilala namin? Ha?
Singliit na lang ng daliri niya yung mga kotse.
Kung matapang ka, puntahan mo ako dito sa place ko.
Grabe, nakakatakot naman yan.
Mag-collab tayo. Kung matapang ka pa rin, ano? Ano, Boy Tapang?
Kayo mga idol, kaya nyo ba yun?
Nahamon kita. Mag-collab tayo dito sa lugar ko. Puntahan mo ako, Boy Tapang, kung talagang may tapang ka pa rin.
Talagang hinamon niya si Boy Tapang ng <laughs> magpunta sa kanyang lugar.
Iba na rin yata yung tapang mo eh. Iba na yata yung tapang mo ngayon eh. Tapang na sa babae, tapang na sa pagmukbang, kay Cherry White. Ganun ba? <clears throat> So hindi ka na matapang? Ha?
Kayo ba, kaya nyong gawin ang mga ganitong stunt?
Ano, Boy Tapang?
Oh my goodness.
Nahamon kita kung talagang matapang ka pa. Ano?
Alam nyo, lagi ko nang napapanood itong kanyang mga video.
Mag-collab tayo dito sa lugar ko.
Umakyat sa bangin, umakyat siya sa mga bundok, climbing.
Ano, Boy Tapang? Kaya ba? Mapupuntahan mo ba ako? Hihintayin kita. Hindi ako aalis dito hanggat di ka dumadating.
Tumatalon siya sa mga puno ng niyog.
Nakita mo yung kapa ko? Ayan.
Tapos nag-viral itong post ni Tan Makoy kasi ang nakalagay dito, nandyan sa caption, eh, nahulog daw siya dahil sa heat stroke.
Ano na, Boy Tapang? Mapagbibigyan mo ba ako?
Matay. Ayan, may video ng paghatid sa libingan. Itong si Boss Idol. At yung mga comment, grabe, sobrang daming naniwala rin. At may iba nagagalit, may iba hindi naniwala, may ibang nagbabash, may ibang sinasabing, eh bakit kasi ginawa yung mga ganyan? At hindi talaga nag-comment si Boss Idol sa videong ito. Kasi hindi naman talaga napano si Boss Idol eh. Hindi naman na heat stroke, hindi naman nahulog, hindi naman namatay. Itong si Tan Makoy talaga, para makapag-viral lang, gumagawa ng mga ganyang video. Ayan, panoorin natin yung live ni Boss Idol na kung saan eh nanonood rin si Tan Makoy. Nagpapa-shoutout pa itong... Yan.
Ah, nandito si Tan Makoy. Nandito guys yung pumatay. Good morning, Boss Idol. Pa shout out. Putang ina mo, Tan Makoy ka.
Napansin kaagad.
Pinatay mo na ako. Pero good job ka dyan, ha. Good job ka dyan. Hindi lang ako nagko-comment doon kasi ayoko masira yung ano mo.
Buti na lang chill lang itong si Boss Idol.
O, nandito po siya guys, yung pumatay sa akin, si Tan Makoy. Ayan, si Idol Tan Makoy. Ayan yun na. Lahat tayo ay gusto rin kumita, gumagawa ng paraan.
Sinabihan ka pang good job ah. <laughs>
Nang sa ganun ay madagdagan ng ating, matapak nga, kita, ano? Kay Meta, ano? Nandito si Tan Makoy, yung nag-upload na patay na ako, ano?
Well, maganda yung ginawa niya dahil nag-viral siya, pero hindi maganda na sabihan mo na patay na yung tao.
Akin, huwag ka mag-alala. Hindi kita ireklamo. Proud pa ako sa'yo, ano?
Kasi sa Bisaya pa, panunglo na na yung anak.
Kasi nakagawa ka ng paraan para din magka-viral ka.
Eh. Delikado biya mga stunt ni Boss Idol.
Sorry, Boss Idol. Okay lang yan sa akin, Tan Makoy. Walang problema.
Lalo na yung mga kapamilya ni Boss Idol na hindi nakakakita kaagad.
Kahit sino sa atin dito, pwedeng gumawa ng ganong video. Ano? Ulitin ko, kahit sino sa atin dito, pwedeng gumawa ng ganong video.
Yan.
Walang problema sa akin yan.
Ang bait talaga ni Boss Idol. Suportahan natin, Boss Idol.
Okay?